KATHRYN Bernardo Ipinagtanggol si DOMINIC Roque laban kay BEA Alonzo tungkol sa BREAK-UP nito. Matapos nga ang kontrobersya ng hiwalayan nina DOMINIC Roque at BEA Alonzo, ay muli na namang nabuksan ang isyu na ito dahil sa naging interview ni BEA Alonzo. Sinabi nga rito ni Bea na sa naging hiwalayan nila ay hindi siya ang nanguna rito kundi si Dominic mismo. Ayaw niya raw itong pag-usapan pa kasi okay na naman sila at wala nang galit. Masaya raw nagtapos ang relasyon nila. Dahil dito ay nakatikim ng panghusga si Dom. Ayon dito, grabe siya. Siya pala yung nakipag-break. All this time, akala natin kontrabida yung nanay ni Bea. Na kesyo, ayaw daw kay Dominic dahil mas mayaman daw si Bea. Ngayon ay napatunayang hindi naman pala nanay ni Bea ang hadlang kundi talagang si Dom ang problema. Dahil super inaatake na nga ng bashers si Dom, hindi naman ito hinayaan ng matalik na kaibigan ni Dominic na si Kat Bernardo. Ayon dito, past is past. Sana hindi na lang nagsalita. Kasi yun yung pagsisimulan pa eh ng pangbabash sa ibang tao. Mabait si Dom. For sure, alam yan ni Bea. Talaga lang sigurong may nangyaring problema at kinakailangan na maghiwalay. Ganon naman talaga, di ba? Hindi na ako lalayo. Sa akin na lang sa past relationship ko. Nahihiyang nakangiting binanggit ni Kat ang kanyang past. Pagpapatuloy niya, ang relasyon matagal man o bago pa lamang, kapag may matinding problema, nagkakalamat talaga. At once na nagkalamat na, ang hirap nang ibalik nun, di ba? Kaibigan ko si Dom at nagdadamayan kami sa lahat, especially sa matitinding pagsubok ng buhay namin. Kaya sana matigil na kung ano-ano yung mga opinion pa na hindi naman necessary.